Adobo tayo mga lalabs ng uh, pusit with malunggay. Ayan, mga talbos. Diba? Kailangan natin lagyan ang ating mga ulam ng mga ingredient na masustansya. Halimbawa, ito, gulay. Ayan, no? Diba? Alugbati, talbos, ayan. Adobong pusit with talbos, alugbati. Ayan. With malunggay. Ayan, mga lalabs. Kunting, kailangan pag ginisa natin yung pusit, timplahan na natin para pag nilagay natin yung talbos, luto na siya, di ba? Ayan, mga langga. Adobong pusit. Ayan. Luto na yan siya, mga lalabs. Ayan. Maputi nga lang yung pusit. Ewan ko bakit puti. White, white na, no? White na siya. Ayan, mga lalabs. May ulam na tayo tanghalian. May mga gulay pa. Ayan. Sayot, sayot. Kain na. Salamat. Ayan.